Ito mga boss. Pumpkin sweater.
Hindi, yung budget meal, pinipicture.
Mga pumpkin sweater. 1.8 lang daw to asking price dito mga boss. Eh. Bull stag na tong isa na to. Itong isang pumpkin sweater. 1.8 lang. Asking price. Dalawa tong pumpkin sweater. Oh. 1.8 asking price. Ito stag pa lang to mga boss. 1,800 asking price. Ito mga boss, mga sweater. Yung nanay nito, Tornado Hats. Tapos yung lalaki, mga sweater. Para magkakapatid po, ano?
Ito magkapatid ito.
Tatlo.
Oh, ito magkapatid ito sa pisalang. Ito naging
3,000 asking price mga boss. 8 months ba, ano? Tatlo to mga boss. Asking price, 3,000 bawat isa. Itong dalawa, anong linyada?
ito ano eh, sa sweater na rin lang yan, yung yun ang ano, Lemon 84 yung pinanggalingan ng lahi bago sweater.
Mga Lemon 84 naman daw at saka sweater.
Lemon 84 yung dating pinagalingan. Pero sa sweater.
Magkano naman po?
Parehas lang, tatlo.
3,000 rin mga boss. 8 months din ang edad. Dalawa rin to, magkapatid. Kaya mga Lemon 84. 8 months ang edad mga boss. 3,000 asking price. Magandang sukat na rin to mga boss. Oh.
Ito mga boss, isang SBR. 3.5 naman asking price dito. 3.5. Nasa 9 na buwan ang edad. Ayan. 3.5 mga boss. Isang SBR. Ito Gilmore daw. 3,000. Gilmore naman mga boss. Ito Red Kelso naman mga boss. Ballstag. 3,000. Ayan. 3,000 to mga boss, asking price. Ito Gilmore. 3,000 rin. 3,000 mga boss. Panuksukan. Stag mga boss, panuksukan. 3,000 rin to. 6,000.
6,000.
Ito kanawayon mga boss. 6,000 daw to mga boss. Asking price dito. Ayan. Ayan, 6,000 mga boss. Oh. Nasa ilang buwan na to, Kuya Dama? May isang taon na to, Kuya Dama, no? 3 taon na? 3 taon na pala to mga boss. 6,000 asking price. Ayan. Kanawayon. Yan, 6,000 yan mga boss. 3 taon na ang edad.
Ito mga boss, ano to? Miner Blues. 3.5 daw to asking price dito mga boss. Oh. Tangkad. Ang tangkad. Bullstag na to mga boss. 3.5 asking price. Tag 3.5. Ayan, 3.5 mga boss. Oh. Sweater gold. 3.5. Ito, dalawa 4.5 daw to mga boss. Oh. Dalawa 4.5. Ito yung kasama. Ito yung kasama. Oh. Dalawa 4.5. Ito, dalawa 4.5. Hindi na makita mga boss. Kita pa ba? Ah, dalawa 4.5 to mga boss. Oh. Ito yung kasama, dalawa 4.5. Ayan. Puntahan natin yung pwesto ni Boss Hapon. Mga quality manok ni Boss Hapon. Ayan. Ito yung mga manok naman ni Boss Hapon. Boss Hapon, magkano bigay mo? Magkano bigay mo? 5,000 mga boss.
Yan dito mo.
SBR to.
5,000, may bawas pa naman.
Nasa 8 buwan ang edad. 5,000 mga boss asking price. Ito anong bloodline ito? Gilmore? Ayan, 5,000 mga boss. Street comb na Gilmore. 5,000. Mga negotiable pa naman to lahat. Ayan. Isang Gilmore. Gilmore. Ito gray. Hatch gray. 5,000 rin to. Nasa 9 na buwan na edad nito, no? Mga ganun.
October, 8.
8 buwan. 8 buwan mga boss. 5,000. Oh.
5,000 rin ito mga boss. Isang street comb na dalusapi na yellow legging mga boss. 5,000 asking price. Gusto po nito, anong bloodline to? Golden boy pala mga boss. Ayan.
Marunong ka rin talaga.
Ito mga boss, pag magaling kayong mamili ng manok.
Sumipat ka ng manok, mm.
Ayan o. Nakuha ng 2-3 to mga boss. Ayan.
Hmm.
Ayan. May mga mura din talaga machichipuan kayo pag magaling kayo mamili.
Mm.
2-3 lang to mga boss. Oh. Dito sa grotto.
Kaya po, nakuhanan mo.
Ito mga boss, tagta 3,000 lang to. 5K sweater daw to mga boss. Tagta 3,000 lang asking price. Mga bull stag na to mga boss. Ito 3,000 rin oh. Dilaw ang paa. Bull stag na rin to mga boss oh. 3,000 lang asking price. Ayan oh. 3,000 lang yan mga boss. Ito 5K sweater pa oh. 3,000 rin. Asking price. May mga bawas pa to mga boss. Ayan, ano niya dyan? Milsim?
Yung team black yan eh. May lahi siyang Belmont, may lahi siyang Healthy.
3,000 rin.
3-5 yan.
At
Ayun, 3-5 yan.
Ito mga boss. May lahi raw na Milsim, Gilmore. Ayan. 3.5 daw asking price dito mga boss. Ball stag na rin to. 3.5. 3.5 asking price. Ayan. Ito 3.5 din, bulik. Ayan. Ball stag na rin to mga boss. 3.5 asking price. Ayan. Ito 3.5 din mga boss. Oh. 3.5. Ito mga boss, 3,000 lang asking price dito. Ball stag. Isang SBR. Tagta 3,000 lang to mga boss. 3,000. 3,000. Mga possum sweater to mga boss oh. 3,000 asking price. Regular gray mga boss. 3,000 rin to. Ball stag na rin to mga boss. Oh. 3,000 asking price. Ito mga boss, 2,500 lang asking price dito. Isang sweater. 2,500 asking price.
Itong Ormoc Boy 3-5. O na boss,
Ito. 3,000 lang to asking price. Nasa 11 months ang edad nito mga boss. Kaya 3,000 asking price.
Dito sa Ormoc Gold, 3.5 daw to mga boss. Ormoc Gold. Bull stag na to mga boss. 3.5. 3.5. Ito SBR naman mga boss. Oh. Bull stag na rin to. Dito po sa SBR magkano? 3,000. 3,000 mga boss. Asking price. Mga negotiable pa naman to mga boss. Ball stag na. Ball stag.